Ayon kay Dr. Shahzad Mohab, isang professor sa pag-aaral ng kababaihan sa University ng Toronto, ay ginagamit ng karamihan ang kanilang relihiyong Islam bilang gawing katwiran sa paggawa ng mga pagpatay para sa karangalan. Gayunpaman, sinabi niya na ang honor killings ay walang anumang tiyak na koneksyon sa relihiyon. Ipinunto din niya na ang pagpatay para sa karangalan ay ginagawa na bago pa umiral ang anumang pangunahing relihiyon. Ito ay ginagawa na ng mga sinaunang tao na may mga iba't ibang paniniwala, tradisyon at relihiyon bilang bahagi ng kanilang pinaniniwalaan. Isang kaso ng tinagurian nilang honor killing o pagpatay para sa karangalan ang pinag-usapan sa maraming pahayagan, social media, debate at naging basihan pa ng dokumentaryong The Price of Honor noong 2014 at The Hunt with John Walsh noong 2015. Samahan niyo po akong balikan ang ginawang pagpatay ni Yazir Abdel Said sa kanyang dalawang mga anak dahil sa ginawang pagsuway nito sa kanyang mga kagustuhan. Ito po ay bilang pagtugon pa din sa kahilingan ng isa sa ating mga viewer.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Noong gabi ng New Year's Eve taong 2008 ay nakatanggap ng tawag ang 911 operator. Isang sumisigaw at nagsusumamong boses ng isang babae ang nasa kabilang linya ng telepono, saying, "Tulong! Binaril ako ng daddy ko. I'm dying, I'm dying." At bigla nang tumahimik ang kabilang linya. Umaga na ng January 1, nagawang matrace ang pinanggalingan ng nakakakilabot na tawag. Natagpuan ang isang taxi sa labas ng Omni Mandalay Hotel na ngayon ay mas kilala na sa tawag na Omni Las Colinas Hotel. Sakay nito ang wala ng buhay na katawan ng dalawang babae. Ang mga biktima ay kinilalang ang 18 years old na si Amina Said at kapatid nito na 17 years old na si Sarah Said. Si Amina ay nagtamo ng dalawang gunshot wound, kabilang na dito ang malala niyang tama sa dibdib. Nakakuha din ng mga medical examiner ng 1.5 ml ng dugo sa kanyang kanang dibdib. Si Sarah naman ay nagtamo ng 9 na tama ng baril, karamihan dito ay sa kanyang sikmura.
Dahil sa pangyayari ay agad na nagsagawa ng background check ang mga investigador sa katauhan ng dalawang biktima. Ayon sa kanilang ginawang preliminary investigation ay napag-alaman nila na ang huling kasama ng magkapatid ay ang kanilang ama na si Yazir Abdil Said. Ayon sa ina ng mga ito, ay isinama ni Yazir ang magkapatid noong gabi ng January 1, 2008 para umano kumain sa labas. Subalit hindi na nakabalik ang mga ito sa kanilang tinitirhan, ganun din si Yazir. Matapos ang nangyaring krimen, ay naging subject si Yazir Said ng malawakang manhunt at naisama sa Most Wanted list ng Federal Bureau of Investigation. Naglabas din sila ng pahayag na magbibigay sila ng halagang $100,000 na reward sa kung sinong makakapagbigay ng information sa kinaroroonan nito. Naging mailap ito at nagawa nitong pagtaguan ang batas sa loob ng halos 12 taon. Hanggang noong August 14, 2017, matapos ang 9 na taong paghahanap, ay nakatanggap sila ng report mula sa isang maintenance worker sa Canyon Apartment sa Bedford. Ayon sa kanya, ay nakilala niya si Said nang minsan ay mag-repair siya ng AC sa loob ng isang apartment na napag-alaman nilang inuupahan ng anak ng suspect na si Islam Said. At para kumpirmahin ang impormasyon, ay nagpakita sila dito ng larawan ni Said at positibo nitong kinilala na ito nga ang lalaki na nakita niya sa loob ng apartment. Nagsimula silang magsagawa ng pagmamanman sa lugar. August 2020, 3 taon matapos matanggap ang information, ay natsyempohan nila ang anak ni Said na si Islam Said, kasama ang tiyuhin nito na si Yasim. May dala ang mga ito na bags at na may lamang mga pagkain, patungo sa isang liblib na lugar sa Justin, Texas na inuupahan ng pamilya. Ang dalawa ay nakitang may dalang plastic ng basura pag umaalis ng bahay. Pagsapit ng gabi, kapag sinisindihan ang ilaw sa loob ng bahay, ay napansin nila ang isang anino ng tao mula sa loob na naglalakad. Bandang alas 6:30 ng gabi ay kumatok ang isang agent sa bahay na pinagbuksan ni Islam. Ngunit tila naman naiirita ito at tumanggi na makipag-cooperate. Nang sumapit ang alauna ng madaling araw, ay inexecute ng FBI ang kanilang mandamiento de arresto para kay Yazir Said. Subalit nang dumating sila sa lugar ay hindi na nila natagpuan ang pakay. Napansin nila ang bukas na sliding glass na pinto sa terasa. Sa baba nito ay napansin nila ang mga baling sanga ng puno na nagpapakitang may taong tumalon mula sa itaas at bumagsak sa damuhan kung saan ay may nakita silang eyeglasses.
Sa loob ng bahay ay nakakuha sila ng mga upos na sigarilyo at toothbrush. Ang mga nasabing ebidensya ay dinala nila sa FBI laboratory sa Quantico, Virginia, kung saan ay isinailalim nila ito sa DNA analysis. Ang DNA samples ay kinumpara nila sa oral swab mula sa ina ng mga biktima na si Patricia Owens at sa mga dugo ng dalawang biktima. At doon ay napag-alaman nila sa lumabas na resulta na positibong ang may-ari ng nakuhang ebidensya sa loob ng apartment sa Justin, Texas ay nagmula sa biological father ng mga biktima na si Yazir Said, na siyang naging dahilan sa pagkakaaresto sa 32 years old na si Islam Said at 59 years old na si Yasin Abdul Falah dahil sa ginawang pagtatago ng mga ito sa akusado. Makalipas lamang ang isang linggo noong August 26, 2020 ay nahuli si Yazir Said sa Euless, Texas matapos na makakuha ng report na maaaring itinatago ito ng dalawa pa nitong mga kapatid na nasa Texas. Si Yazir Said ay pinanganak sa Sinai, Egypt. Taong 1983 ay nagtungo ito sa United States gamit ang student visa, kung saan nakilala niya ang asawang si Patricia Owens at nagpakasal sila noong February 1987. Si Said noon ay 30 years old, samantalang si Patricia ay 15 taon pa lamang. Taong 1988 ay isinilang ang panganay nilang anak na si Islam. Sumunod si Amina noong 1989 at si Sarah noong 1990. 1997 ay naging permanente silang residente ng United States. Sa ginawang inquest proceedings ng kaso ay nagplead si Said ng not guilty sa kasong pagpatay sa kanyang dalawang anak. Ayon sa naging opening speech ng prosecutors, ay pinatay ni Said ang dalawang anak dahil sa nagalit ito nang malamang nakikipagkita ang mga anak sa mga lalaki at tumanggi pa ang mga ito sa arranged marriage. Ang noon ay sumasailalim sa gamutan na si Patricia Owens matapos ma-diagnose sa sakit na PTSD ay buong tapang na humarap sa hukuman para magbigay ng testimonya. Ayon sa kanya, ay nakilala niya ang asawa noong siya ay 14 na taon pa lamang. Ayon sa kanya, ay abusado at mapanakit itong asawa. Ilang beses niya na ding iniwan ang asawa ngunit palagi siyang bumabalik dahil sa natatakot siya na sasaktan nito ang kanilang mga anak. Ayon din kay Patricia, ay palaging tinitignan ni Said ang mga cellphones ng kanyang mga anak at tinitignan nito ang kanilang mga phone records. Tinatawagan nito isa-isa ang mga numero doon, mapababae o lalaki.
Nang matapos ang Pasko noong 2007, ay tumakas siya kasama ang dalawang anak at nagtungo sa Oklahoma, kung saan ay may mga kamag-anak ang nobyo ng kanyang anak na si Amina. December 31 ay death anniversary ng kanyang ina at hiniling niya sa dalawang anak na magtungo sila sa East Texas para mag-alay ng bulaklak. Ngunit hindi ito natuloy nang makatanggap siya ng tawag galing sa asawa, kung saan ay kinumbinsi sila nito na umuwi na ng kanilang bahay. Ang idea ay tinanggihan ng kanyang mga anak. Nagkaroon pa sila ng pagtatalo ng anak na si Amina dahil sa tumanggi ito sa kanyang plano. Ngunit ginawa niya ang lahat para pakiusapan ang mga anak at sinabing nagbago na ang ama at nais sila nitong makasama para ayusin ang kanilang mga problema. Nang bumalik sila sa bahay ay nakita niya na natuwa ang asawa na si Said at masaya nitong sinalubong ang mga anak. Ayon kay Patricia, ay nakita niya kung paano nito hinalikan ang mga anak sa kanilang mga noo. At noon ngang gabi ng January 1, 2008, ay isinama ng asawa ang dalawang anak para kumain sa labas. Ayon dito, ay nais niyang makasama ang mga anak para humingi ng tawad sa mga ito sa kanyang mga naging pagkakamali. Samantala, ayon naman kay Said ay totoo na kasama niya ang dalawang anak ng gabi nang mangyari ang krimen para kumain sa labas at pag-usapan ang kanilang mga problema. Subalit napansin niya umano na may sumusunod sa kanila at sa pag-aakala na siya ang pakay nito ay iniwan niya ang kanyang sasakyan at dalawang anak para hindi na ang mga ito madamay. Ayon sa kanya ay hindi siya sumuko dahil sa alam niya na hindi siya magkakaroon ng patas na paglilitis. Isang email dated December 21, 2007 ang binasa ng prosecutor sa harap ng jury. Ito ay ang email na isinulat ni Amina at ipinadala sa kanyang history teacher 10 araw bago matagpuan ang kanilang wala ng buhay na mga katawan. Ayon sa kanya, ang buhay nila ay tila isang bangungot. Nais niya umanong tumakas kasama ang kapatid, ngunit natatakot sila. Pinagbabawalan sila ng ama na makipag-date dahil sa nais sila nitong ipakasal sa pamamagitan ng kasunduan. Dahil kung hindi ay papatayin sila nito. Kaya naman ay tumakas sila kasama ang ina papunta ng Oklahoma. Ngunit muli silang bumalik sa Dallas dahil sa pakiusap ng kanilang ina.
Ayon din sa ginawang imbestigasyon ng mga imbestigador na humawak ng kaso, may mga nakuha silang report kung saan ay nagpapatunay ng ginawang pang-aabuso ni Said sa dalawang anak. Ayon dito ay nakaranas ang mga ito ng panghahalay mula sa ama at ang nasabing alegasyon ay alam ng ina nila na si Patricia Owens. Ngunit wala itong ginawa para pigilan ang sitwasyon. Lagi din umanong minamanmanan ni Said ang lahat ng kinikilos ng kanyang mga anak na babae sa pamamagitan ng video sa mga ito ng palihim. May ilang kaibigan din ng mga biktima ang nagsabi na takot na takot ang mga ito na gumamit ng cellphone dahil sa alam umano ng ama nila kung ano ang kanilang ginagawa at kung saan sila pumupunta. Sa kanyang email ay sinabi ni Amina na dinala siya ng ama sa Egypt noong siya ay 16 years old pa lamang para ipagkasundo, ngunit tinanggihan nito ang kasal. Ang kapatid niya naman na si Sarah ay nagtatrabaho sa isang convenience store kapag walang pasok, kung saan ay binivideohan ito ng kanilang ama at pinaparusahan sa tuwing nakikita itong ngumingiti sa kanilang mga customers. Nagsimulang makipag-date si Amina kay Joseph Moreno na nakilala niya sa isang taekwondo class. Ngunit takot na takot siya dahil sa nai-imagine niya ang ama na nasa paligid lamang at pinapanood sila. Sinasabihan niya rin ito na huwag tumawag o mag-text dahil sa natatakot siya na makita ng ama ang kanilang pag-uusap sa kanyang telepono. Ngunit sadyang matalino ito at nalaman nito ang kanilang relasyon. Kaya naman ay nilipat ni Said ang pamilya 20 miles away sa kanilang bagong bahay sa Lewisville, Texas, na siyang naging dahilan para mabuo ang plano ni Amina at Moreno na magtanan at magpakasal sa Las Vegas, kung saan sila magsisimula ng kanilang sariling pamilya. At para isakatuparan ang plano, ay huminto si Moreno sa kanyang pag-aaral at nagsimulang magtrabaho para makaipon ng sapat na pera na kanilang gagamitin sa pag-alis. Nang makausap ng mga pulis, ay sinabi ni Moreno na maraming beses na ikinuwento sa kanya ng nobya na pinagbabantaan ito ng ama na papatayin. Natatakot din umano si Amina na pati siya ay madamay, kaya naman ay hindi nito sinabi sa ama ang tunay niyang pangalan sa kabila ng nararanasang pambubugbog at pagpapahirap. Hanggang sa matuloy ang kanilang planong pagtakas, ngunit nagulat na lamang siya nang magdesisyon ang mga ito na muling bumalik sa impyerno nilang buhay sa piling ng ama. Ito marahil ay dahil sa takot sa posibleng gawin nito sa kanila.
Matapos ang pagdinig ng kaso, ay naglabas ang jury ng kanilang desisyon at si Said ay hinatulan ni Judge Chika Anyam ng Dallas County District Court ng guilty sa kasong pagpatay at pinatawan ng parusang habang buhay na pagkakakulong without the possibility of for parole. At siya ay kasalukuyang nakakulong sa Department of Criminal Justice, McConnell Unit sa Bee County, Texas.
We, the jury, unanimously find the defendant Yasser Said guilty of the offense of capital murder as charged in the indictment.
Ang kanyang anak na si Islam Said ay nahatulan ng 10 taong pagkakakulong sa kasong pagtatago nito sa kriminal at kasalukuyang nasa Federal Correctional Institution sa Big Spring. Ganon din ang tiyuhin nito na si Yasin Abdul Falah Said na hinatulan ng 12 taon na pagkakakulong sa kasong conspiracy at pagtatago sa kriminal. Siya ay kasalukuyang nakakulong sa Federal Correctional Institution sa Bastrop. Sana po ay nagustuhan niyo ang kwento na aking ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.